Iniwan ko muna yung dalawa doon, mga kayari. Ito muna ako. Tingnan natin si EJ kung ano yung marami na siyang nakukuha. Nagsulo, nagkalat na ho kami. Yung iba doon, no, so medyo malalim. Ang dami ho kasi makukuha dito. Yung maliliit na crabs, tsaka yung tawagin nila dito, ligdangan. Tapos yung kape na sinasabi, yung basta, masarap yung halo daw sa dinengdeng yun. Nakarami na, nakarami ka na, Jay! Tingnan natin siya. Iba kasi yung ano na ano nila dito, lupa, ilog nila dito. Kaya lang may kalayuan po to sa location namin. Nakikiangkas nga lang ako. Ano? Dami na, oh. Kape yung kinukuha mo? Daming namatay na, no? Siguro ang daming patay ito, oh. Yun po, oh, yung ano. Yung, anong tawag nito dyan sa Ilocano? Bannak, yan. Sinasabi nila, bannak. Yan, oh, ang dami, oh. Nag-adjust siguro kasi yung tubig na daw ito galing daw to sa dam. Malamig ho ang tubig. Yun po, oh, kitang-kita mo kasi mga ano sa ilalim. Yan. Yan, oh, ang dami, oh. Yan, malamang maraming nangunguha dito. Ngayon lang ho ako nakapunta rito. Nakikiangkas na ako sa kanila kasi. Ang lamig, oh. Tingnan nyo naman, kita yung mga bato-bato sa ilalim. Ano, lagpas tuhod na yan. Ah. <laughs> Oh, nakahipon si EJ, oh. Nakakuha siya ng hipon. Halo-halo po yung pwedeng makuha dito kasi. Kaya dinadayo ito dahil maraming makukuha.
Ang init. Pag nakakuha ka ng kape, Jay. Ay, may nag-ano dito, oh. Na naliligaw. Mag-picnic siguro kasi may ano ng sardinas, oh. Ano. Natibag kasi yung mga ano. Oh. Malalim na po yan. Yung mga yan, ganyan na yan. Tingnan niyo yung mga kasama namin. Nandun sila, oh. Yun, di na halos maabot ng camera. Subukan kong isang kung maabot. Ayun, ayun yung dalawa. Tatlo sila doon, ano? Dito na kami. Dito lang kami kasi malalim doon. Baka mabasa pa tong cellphone. Subukan natin baklatin kung mayroon tayong makitang ayun oh, maliit na crabs, yun oh. Yan. Yan pa oh, yan. Ito, ligdangan. Yan oh. Ayun. Yan po oh, yan. Masarap po ito ihalo sa dinengdeng. Ay, may malaki. Ano yun? Bilis tumakbo ah. Yaw. Ano ito? Biglang nabura ah. Ay, banak ko, lalaki oh. Ano po oh. Si AJ, kape yung kinukuha niya eh. Yung parang crabs na maliliit.
Ano tawag natin?
Ano yan? Hindi ko alam kung ano tawag.
Bildat.
Ha?
Bildat.
Hindi ko alam kung anong tawag yan. Meron ding ano oh, yung hipon na ano, maliliit.
Oh.
Yan oh, yan, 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 yan. Init, silong muna tayo.
Bakit kumakain ng ganito yung mga kwan?
Nakakain din yan, nakakain. Ako kumain na ako ng ganyan, inadobo ko.
Ba't gano'n?
Yung dalawa, ay mag-ama, nagbanding, oh, mga kayari, oh, yan. Kasi kararating lang din nung papa niya galing ng Baguio. Yan.
Nagbabalik.
Nagbanding sila. Nakiangkas lang ho ako para makapunta naman ako. Matagal na kasi silang nagkukwento sa akin. Maganda daw dito. Oo nga naman, maganda. Ang dami mo pwedeng kunin. Masipag ka lang. May pang-ulam ka na.
Oh. Hello, dito no.
<laughs> Mabilis.
Go.
Hindi, maganda siguro pag na may pain, no. I-ano mo dyan sa gitna, oh. Nahuli mo. Babalik yan, oh. Nakailang hipon ka na?
Isa pa lang.
Isa pa lang. Ang daming hipon naman. Ayun, oh, mayroon na naman, oh. Ayun, oh.
Saan?
Sana makita. Maliit, yan, oh. Under the light kasi, ayan, oh, yan, oh. Yan, oh, yan, oh. Yun.
Meron.
Meron din, oh, yan, oh. Daming maliliit na hipon.
Huli ka to. Huli to. Huli.
Yun, oh, kapit, tumakbo. Hindi ko na-videohan, ah. Diyan, oh. May kape dyan. Yun.
Huli ka.
Under the light kasi tayo.
Oh.
Nahuli mo. Ayun, oh, nahuli ni Jay, oh.
Yung lamig pa ng tubig dito.
Kaya nga, ang sarap bumabad. Kaya hindi naman ako makababad ng gusto dyan. Kasi may power bank ako dito dala. Baka mamaya maligo rin ako.
Pwede mo din namang iwan.
Mamaya pag pauwi na. Wala nang mga bato. Doon may mga bato-bato pala doon sa pinuntahan nila, oh.
No.
Ang daming tilapia maliliit, oh. You know. Sana magalaw ang tubig.
Isda naman.
Pag magalaw ang tubig. Yan, may bunog dyan, oh. Yan, oh.
Oo.
Buhay yan, buhay. Baka gumalaw.
Nahuli. Oh, tingnan mo, nakahuli siya ng isda, oh, yung buno kung tawagin dito. O, yan.
Ay, may sugat.
Yan. Ha?
Oh.
Ay, na ano ng bato siguro yan.
Hindi.
Pero pwede pa yan.
Kinakain to, oh.
Pwede pa yan. Oh, buhay pa naman. Mamamatay din yan pag di mo kuhanin. Baka dyan galing yan sa butas, oh.
Baka kinakain to ng ano, hindi.
Kape. May mga butas kasi dito, oh.
Ay, hindi dulas.
Tagusan yung butas, oh.
Yung minsan yung mga butas na ganyan, may laman na kape.
Oh, ah. Tagusan. Yan po, oh, mga kayari. Nung mataas ang tubig siguro dito, ang daming nakakatirang mga ano dito.
Janitor fish.
Kung ano-anong laman tubig, lamang ilog. Pero ko. Yan ay mag-ama, papalapit na. Dito! Guys, dito! Lilim ka dito! Ha?
Ipon na naman.
Oy, may hipon daw si Gina nakuha. Oh, yan. Nakapakapalang po yan. Wala pong ibang ano yan. Kapakapalang. Lilim ka dito, Ace! Mainit!
Nilalamigan mo naman.
Hindi nga daw nilalamig, sabi ni tatay niya. Ang galing ah! Ang galing ah! Oh. Kaway ka, kaway! Oh, tingnan mo, palangoy-langoy pa, oh. Kaway ka! <laughs> Kaway ka! Kaway! Hi, ate! Sabi mo, hi, ate! Tingnan na, ah! Nahiya, nahiya. Ayun po, oh. Nag-enjoy po yung bata, oh. Kasi nga, ang lamig ng tubig, oh. Huwag ka na dyan, masyadong malalim na dyan, oh. Dito na ka na, balik ka na. Masyadong malalim na dyan, oh. Mantog ka dyan. Huwag kang ganyan, may mga bato na dyan. Dito, oh, lilim, oh.
Galing sumisid ah. O paglagpas sa'yo yung tubig, huwag ka nang pumunta ah. Yan, ganyan lang, ganyan lang. Pag mas malalim, huwag ka na pumunta. Baka ano. Nag-enjoy po yung mga bata oh. Marunong palang lumangoy. Oh, kaya pala hindi natatakot. Oh, sisid ba? Oh. Ang galing ah. <laughs> Oh, oh, oh. <laughs> Oh. <laughs> Tingnan mo yan. Pasisid-sisid pa, oh. Oh, oh. Ang galing. <laughs> Mamaya pagod na pagod yan. <laughs> Di na pa sana yung relo mo. Ah, hindi pa sira. Antayin mo ba masira? <laughs> Lamig ng tubig talaga. Sarap dito mag-picnic, bro. Dapat sa sunod, kung makabalik man tayo, planuhin natin, no? Kasi ang linaw ng tubig talaga, mga kayari, oh. Tingnan mo, kita mo yung mga bato sa ilalim. Oh. Tingnan mo, nag-enjoy yung bata, oh. Oh. Ang galing pa lumangoy niyan, oh. Oh, yung iba po namin kasamahan, nandun sila, oh. Yung may... Galing. Tama na muna, patayin ko muna.